Ang tanong ko, Sec, sa inyo, may pagkakataon ba, di ba hindi daw siya haharap o hindi siya magpapahuli ng buhay? Pero legally speaking po, if things fall into place o yung mga inaasahan at di natin inaasahan, meron po ba kayong pamamaraan na kayo rin po ang magre-represent sa ICC without the former president having able to go there or represent himself o ano man? Kayo po ba pwede niyo pagpatuloy yung kaso habang dinidinig ito? Meron po bang ganon sa international law, Sec?
O sige, sa kauna-unahang pagkakataon sasagutin kita.
Yan. Thank you po.
Kasi nagkaroon ako ng appointment kahapon lamang.
Yan.
Hmm.
Alam mo, itong pag-uusap ng ICC, palagi nating iniisip na si Presidente lamang, si Vice President Sara, at saka si Senator Bato. May isang lumapit sa akin, hindi ko na sasabihin kung sino, sinama siya sa reklamo ng kaliwa nung sila'y naghain ng kaso sa ICC.
Hmm.
Nakalimutan ko yun, na meron pang et al.
Okey.
Gusto kong tumalon up and down sa tuwa. Bakit? Kasi ang procedure kung kukwestiyonin mo ang jurisdiction ng hukuman, ngayon, na kung milalabas ng warrant of arrest, meron ng pinangalan ng mga akusado, eh dun sa tinatawagang confirmation of charges. Ang problema, bago ka pwedeng mag-question ng jurisdiction sa confirmation of charges, dapat meron ng jurisdiction ng korte doon sa nasasakdal. Kinakailangan arestado na at nakakulong na sa The Hague.
Hmm.
Correct.
Bakit ako tumalon ng up and down? Sabi ko, I'm sorry, I'm jumping up and down because I forgot completely na meron pang ibang mga defendants doon sa reklamo ng mga kaliwa. Sabi ko ngayon, ang kailangan ko sa inyo, isa sa inyo na mag-volunteer na pumunta sa The Hague. I am 90% sure na magdedesisyon ng korte na walang jurisdiction kasi malinaw yung desisyon sa Burundi na dapat magsimula ng preliminary investigation sa loob ng isang taon matapos mag-deposit ng instrument of withdrawal. Dahil ang preliminary investigation ay nagsimula lamang 2 taon na matapos tayo nagbitiw, wala nang jurisdiction. So I can assure you, kung isa sa inyo ay magbo-volunteer na magpakulong ng panandalian sa The Hague para questionin natin ang jurisdiction, 90% madidismiss yan. At
Yun, ganun pala.
Hmm.
makikinabang kasama si Presidente Duterte, si VP Sara, si Senator Bato. Bagamat sabi ni Sap Bong Go, hindi siya kasama dyan, kasama siya doon sa reklamong initial. <laughs> Eh, no use to be in denial mode, no?
Oo.
Kasama siya.
Oo, oo.
So, mabebenepisyo sila kung magkakaroon ng desisyon on confirmation of charges na walang jurisdiction ng hukuman kasi hindi na miyembro ang Pilipinas ng ICC na nagsimula ang preliminary investigation. So this is the first time I'm announcing it.
Oo.
No? Wala namang breach of confidentiality rito dahil hindi ko naman pinangalanan sino siyang nagpunta sa akin.
Oo.
No? Pero yun yung latest development na finally the word out.
Is that something you're going to Is that something you really want to push or
That's something I will push kung lumabas ang warrant of arrest.
Okay.
Assuming na hindi magbabagong isip ni Presidente ha sa non-cooperation. Dahil kung magbago siya isip sa non-cooperation, ang dadalhin sa Hague si Presidente Duterte. Pero with the track record nga, sa wala pang 2 taon, 5 beses na siya nagpalit ng isipan niya sa mga major issues, I leave you to judge kung po pwedeng
Oo.
Oh.
magbago isip.
Ang follow-up question ko diyan, Sec,
At kung ano doon sa refusal na isulat yung order of non-cooperation.
Oh.
Correct, oo. Ibig sabihin ba niyan, Sec, itong estratehiya na 'to na binabanggit mo sa amin, itong lahat na inakusa at pati yung mga et al, kapag nagkataon, lahat po yan dismissed. Tama po ba?
Lahat po yan dismissed dahil pag lack of jurisdiction, walang jurisdiction ng hukuman.
Mm. Mm. Walang jurisdiction.
But someone has to volunteer to
So
Oo.
Mm.
appear voluntarily and question the jurisdiction doon sa tinatawag na confirmation of charges.
Mhm. Mhm.